Welcome to my YouTube channel. Ituturo ko paano mag-set ng parameter ng Zamdon sixty ampere M P P T. Para mapasok yung parameter settings, long press set button. zero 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 is for equalization charge voltage. Para mapasok or maset yung equalization, press set one. Ang normal na voltage na is fourteen. Kung gusto mong bawasan, pindot ka lang pataas yung menu, pababa yung set. Para naman sa zero zero one, long press mo ulit. Pagpasok dyan, pindutin mo yung button para mag number one. Pagpapasok ka naman sa zero zero one, float charge voltage, pindutin mo yung set. Yung float charge voltage, ang normal na setting number fourteen, fourteen volts. Para makapasok ka naman sa zero zero two, low voltage protection, long press mo ulit yung set. Para maging zero zero two, press mo ng isang beses yung menu. Para makapasok ka sa zero zero two, isang pindot ng set. Ang ginawa kong low voltage protection is eleven point five.
Para makapasok ka naman sa zero zero three, long press mo ulit. Then press ng menu para mag-up. And then press set para makapasok. Ang normal na battery low voltage recovery voltage is twelve point five. Kung gusto mo i-set o taasan, pindot ka lang sa menu. Pag gusto mo babaan, press ng set. Para pumasok naman sa zero zero four, long press ulit. Pag nag-blink na, press menu para mag-up. Then press set kung gusto mo mag-set. Ang normal niya, fifteen point five. Para pumasok ulit sa zero zero five, long press, press menu, press set para makapasok. Ang normal niya is fifteen. fifteen volts. Long press, zero six, zero seven. Ang zero seven is for battery. Battery setting kung twelve volts or twenty-four volts. Pag, pag twelve volts ka, zero zero one. Para mag, para ma-save yung parameters, long press. Tapos, i-off mo yung breaker. Yan, na-set na. Thank you for watching.